Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Miss Universe Gloria Diaz nag-react na tungkol dito kay Chelsea Manalo. Ano nga ba ang reaction niya dyan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. Ayun nga, Diyos ko. Ang ating Miss Universe na si Gloria Diaz ay nagsalita na regarding nga sa laban ni Chelsea Manalo sa Mexico. Yung kay, kinahinatnan ng laban ni Chelsea Manalo. Corrections, yun. So, yun. So, actually, itong si Madam Gloria, lagi ko itong inaabangan every year na, alam mo yon, sa mga nagiging reaction niya sa mga inilalaban natin ng Miss Universe. So, ngayong taon na to, medyo nagtaka ko kasi delay yung kanyang <laughs> reaction. Parang tapos na yung Miss Universe, doon pa lang natin nakarinig yung pahayag niya. So, medyo naloka ako doon, <laughs> charot. Kasi inabangan ko talaga yan. Kasi syempre iba pa rin kapag si Gloria Diaz ang nagsasalita regarding sa inilalaban natin sa Miss Universe. Siya talaga yung, yung alam mo yun, yung gusto ko yung mga thought niya, gusto ko yung pagiging honest niya. So yon, kasi kapag nagsalita si Gloria Diaz, pag sinabi niya, nako, hindi siya mananalo kasi kulang siya sa ganito. Ay, so yon, alam mo na, di ba? Pero, etong kay Chelsea Manalo, actually, bago pa lang lumaban si Chelsea Manalo sa Miss Universe, nakarinig na ako kay Gloria Diaz na tinanong siya kung ano ang reaction niya kay Chelsea Manalo. Ang sabi niya, maganda. Charming. So, yon. So, nababaitan siguro siya talaga kay Chelsea Manalo. Kaya, dalawang beses niya ito na-meet and for sure maraming nakuhang mga tips si Chelsea Manalo kay Gloria Diaz na binaon neto sa Mexico. So yon. So sabi niya nanood daw siya. Mm-hmm.
Ayun, sabi niya, ang mga Pilipino daw, siguro na-spoiled nga daw tayo dahil ang gusto daw talaga natin ay winner, ha, di ba? Kasi syempre kapag winner, iba nga naman. So gusto lang natin winner, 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 <laughs> charot. So yun, totoo yun. Minsan iniisip ko din, ang Pilipino, no, sa tuwing lalaban sila sa, sa beauty pageant, ang unang-unang iniisip talaga nila, ang gusto nila ay panalo, ganon. Hindi po pwedeng hindi manalo. Pag hindi nanalo, luto yun. <laughs> No? Cooking show. So, yon. So, ako naman, pag umaalis kasi yung kandidata natin, ang iniisip ko, sana makapasok siya sa semifinal, sana makarating siya sa, sa dulo ng competition. Ganun yung mga iniisip ko talaga. Kasi syempre, hindi naman natin sigurado. Sabi nga ni Miss Gloria Diaz, yung nanalong Miss Universe ay maganda at okay naman. Pero, ito ang pinaka nakakatuwa. Kasi sabi niya, para sa kanya, ang Chelsea Manalo ay Miss Universe. O, di ba? Galing yun kay Gloria Diaz. Yung sinabi niya, she is my Miss Universe. Oh my God! So, kahit walang corona, basta sa puso mo, siya ang Miss Universe mo. Ako, sa totoo lang, yung kay Michelle Dee, yung inilaban to doon sa ano, sa sa Miss Universe, at nakita ko yung galawan ni Michelle Dee, talagang na-amaze ako. As in, talagang sabi ko, wow, Michelle Dee is Michelle Dee talaga. At hindi talaga nagpahuli, di ba? Tapos, ayun, yung nag-top ten lang siya, para sa akin, si Michelle Dee, hindi lang pan top ten, pan top five pa, pan top three pa. Basta sa akin, hindi man nila to pinanalo Miss Universe, she is my Miss Universe. O, di ba? Kaya sabi ko ay ang bongga. Pero syempre, wala naman tayong magagawa kung hindi naman aabot yung kandidata natin sa dulo. Pero hindi ibig sabihin nun ay dinaya na tayo. Siguro tama nga yung sabi ni Gloria Diaz, hindi niya to time, hindi niya to destiny, at maging masaya na lang tayo kasi maganda naman yung ginawang laban daw ni Chelsea Manalo. So ako para sa akin, okay yon. Hindi ko lang kasi ma-play sa inyo to kasi syempre, ano, under siya ng A B S C B N. Eh baka mamaya, alam nyo na, <laughs> di ba? So, ayan lang, yung pinakinggan ko na lang, sabi ko, ay okay. So, natuwa naman ako. Yon. So, si Gloria Diaz kasi iba kasi talagang magbigay ng mga pananaw eh. Oo, isa to sa mga gustong-gusto ko talagang Miss Universe natin. And then, natutuwa ako kasi kung bakit talaga siya naging Miss Universe because napaka-eloquent ng kanyang the way kung paano siya magbigay ng thought niya. Mm-hmm. So, yon. So, ayun. Sabi niya nga, iba daw kasi yung time niya.
Pero si Chelsea daw ay iba yung time niya ngayon. So siguro hindi nga daw pa destiny talaga ni Chelsea Manalo, pero naniniwala siya na si Chelsea Manalo ang isa sa mga pinakamagaling. Oo. At para sa kanya, si Chelsea Manalo ay ang Miss Universe. O, di ba? So natuwa din siya sa nakuha ni Chelsea Manalo na, na Miss Universe Asia. Eh, sino ba namang hindi matutuwa sa title na yon? Eh, kung si Oppo nga, eh, di ba, malungkot si Oppo. Sa totoo lang, guys, nandito na pala si Oppo sa, sa Thailand. Mm-hmm. So, yon dumating na siya kaninang umaga. Kahapon, kahapon. Dumating na siya. At nagkaroon nga siya ng press con. Tapos ayun, malungkot siya. Sinalubong siya ni Anntonia Porsild. O, di ba? And then nagbigay din sa kanya ng advice si Anntonia. Ang sinabi, walang reason na parang malungkot ka dahil ano lang naman yan, sash lang naman yan at saka corona. Kaya naman pala, gigil na gigil sila, eh, no? <laughs> So yun, so sash and corona lang yan. Pero ang importante ay nagagawa mo yung responsibilidad mo bilang Miss Universe Thailand. And then ako, para sa akin, tama yung advice ni ano ni Anntonia. Hindi lang to ang pinag-uusapan ay dahil sa corona. Dapat tayo mga Pilipino, ganun din yung pananaw. It's not only about the crown. Of course, we wanted at gusto natin yan. Bakit hindi? Pero kasi syempre, kapag lumaban yung kandidata natin sa international, dapat matuto tayong umaksep na pwede siyang manalo, pwede siyang matalo, yung mga possibility na pwede mangyari. Hindi naman po pwede na parang panalo, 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 panalo lang. So, dapat nandoon ka din sa mga possibility. And then, ayun, kapag nanalo, everybody's happy. Kapag natalo, eh, dapat yung support natin hindi nagbabago. And then, tayo dapat ang magpalakas ng loob doon sa kandidata natin at i-encourage natin siya na okay lang yan, di ba? Hindi yung parang nakisawsaw pa tayo sa mga <laughs> ano, sitwasyon nila doon. So ako kasi, para sa akin, tama yung advice ni Anntonia. So yun, so malungkot si Oppo dahil nga hindi niya naiuwi ang corona ng Miss Universe. At isa pa sa mga kinalulungkot ni Oppo, yung hindi pa sa kanya napunta yung Miss Universe Asia. <laughs> So yun, yun siguro yung kinalulungkot niya din. Sa bagay, napakaganda kasi talaga ng title na yun para tawagin ka ng Miss Universe Asia. Ibig sabihin, isa ka sa mga choices talaga. Iba eh, pag yung title mo, Miss Universe Asia, Miss Universe Europe, parang ikaw ang tinuturing na Miss Universe sa Asia or sa Europe o kung saan mang continent yung ibinigay sa'yo. Alam ko yung iba medyo naguguluhan dyan, pero ang linaw ng dating niyan sa akin, my God, you are Miss Universe Asia. Ibig sabihin, kahit nag-third runner-up si Oppo, Ano yan, baliwala kasi ikaw pa rin yung tinatawag na Universe of Asia. At eto nga, sabi nga ni Nigeria, magkakaroon sila ng tour. Oo. So, kasama sila. O, di ba? Ang saya lang. So, iikot sila sa Thailand, sa Cambodia, sa mga ano, Indonesia, ayan, Philippines. So, iikot sila sa Asia. Pero hindi ko lang alam kung kasali pa sila sa ibang part ng Europe. Pero kung ako yung sa Miss Universe, ang gagawin ko dyan, ano, magiging talagang bahagi itong continent na to dito sa, sa, sa project, sa lahat ng gagawin nila na promotion. Kasi di ba sabi nga niya is about promotion. It's true. So dapat, kung nasaan yung Miss Universe, dapat lagi silang sama-sama. Pero kasi syempre malaki yung gastos kasi babayaran din yung mga ano, papamasahihan din yan, babayaran yung hotel, di ba? Hindi naman pwedeng magsama-sama sila sa iisang room, o di ba? So yon, so medyo magastos nga. Kaya talagang focus pa rin sa winner, di ba? <laughs> Charot. Ayun nga, para sa akin kasi talaga kahit anong mangyari, yung winners pa rin talaga yung pinaka-importante at siya talaga yung mabibigyan ng highlights at saka ng spotlight in one year, di ba? So imagine mo, thirty countries yung iikutin niya. thirty countries ha? Bongga yun, Diyos ko. Napakaganda ng experience na yun. Kaya, sino ba naman ayaw maging Miss Universe? So, hindi ko lang alam kung may cash prize ba sila or ano ba. Pero for sure, meron yan. At ayun, tingnan natin kung anong mangyayari dito sa Miss Universe at tingnan natin kung anong magiging part dyan nila Chelsea Manalo bilang Continental Queen. And then sabi nga ni Gloria Diaz, opportunity yan. At the same time, may enjoy daw ni Chelsea Manalo yung traveling plus nandoon na mabibigyan din sila ng spotlight or mabibigyan sila ng publicity para sa kanilang career. O, diba? So, yan. Siyempre, mas lalaki pa yung pangalan ng Chelsea Manalo. And then, ayun, nakakatuwang isipin na part yan si Chelsea Manalo at nakakatuwa yung achievement dito ni Chelsea Manalo. At doon naman sa mga nagsasabi na, nako kasi kulang kasi yung mga ipinakita ni Chelsea Manalo. Guys, alam nyo, sa totoo lang, si Chelsea Manalo walang kulang sa kanya. As in, sapat at tama ang ipinakita niya. Kaya lang siguro hindi niya lang talaga to destiny, no? At kaya hindi napunta sa kanya yung corona or hindi siya natungtong doon sa top five. Pero no matter what happened, Chelsea Manalo, talagang masasabi kong napaka Galing na kandidata ng Pilipinas. At nagustuhan ko, nagustuhan ko yung eksena niya. Siya ang kauna-unahang first Filipina Black Beauty na pinadala natin sa Miss Universe. And then siya ang kauna-unahang kandidata na Pilipina na nakapasok sa semifinals ng Miss Universe na ginaganap sa Mexico. Kasi di ba every year na ah, every time na ginagawa ang Miss Universe sa Mexico ay na El Tocuyo tayo ng bonggang-bongga, but this time hindi nangyari yon. And then pangatlo, siya ang kauna-unahang Miss Universe Asia. O, di ba? Sa history ng Miss Universe, ah, sa history ng Pilipinas. So, yon. So, kaya dapat maging magalak tayo sa sitwasyon na ibinigay sa atin ni Chelsea Manalo. Kung ano man yung posisyon, kung ano man yung nakikita natin dyan. Sabi nga ni Gloria Diaz, no matter what happened, para sa kanya daw ang Miss Universe ay si Chelsea Manalo. O kay Gloria Diaz galing yan. So, yun. So, according do sa sinabi niya. And then, siguro pwede ko iparinig. Konti.
Uh, yung title po niya is Winners, diba?
Ah.
And I, the winner was good. Mm. And medyo spoiled kasi tayo eh. We always want to be winners, diba? And I think for the moment now, Chelsea is my winner. Oh.
Oh, di ba?
Ma'am, reaction na lang.
Di ba ang bongga, Chelsea is my winner. Oh, di ba? So, ayaw ninyo yon. So, si Gloria Diaz na nagsabi, no? Sana ganun din tayo. Chelsea is our winner. Oh, di ba? So, yon. Anyway, God bless and good luck sa magiging journey dito ni Chelsea Manalo at kung saan pa man siya patutungo or saan man siya makakarating. Ayan ay syempre, susuportahan natin ang bonggang-bongga. Diba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para mas updated kayo lagi sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!